Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Kent Magaliano. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang gamot sa kanyang inahing baboy na nagsusuka habang kumakain ng feeds? Ano daw po ang nangyari sa kanya kasi po kakabulog pa lang? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, so atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapabulog po ating mga inahing baboy at saka sa atin po mga naobserbahan sa kanya sa loob ng first twenty-one days. Importante kasi po mga kaibigan, kapag tayo po ay nagpapabulog sa ating mga inahing baboy, atin talaga po yung obserbahan from day one to day twenty-one o twenty-one days period bag after siya, after siyang nabulugan. Kasi po, atin po ma-confirm na buntis po yung inahing baboy, na buntis po siya, na pagdating po ng twenty-one days ay hindi po siya nag-reheat o hindi po siya naglanding muli. Nang sa ganon, hindi po tayo malugi o masayang yung panahon na tayo po nagpapakain sa kanya ng gestating feeds na siya po ay totoong buntis po mga kaibigan. Ngayon po, sa tanong po nating subscriber na kakabulog lang daw ng kanyang inahing baboy, so mga ilang araw siguro, uh, iya pong naban-, kanya pong nabantayan na nagsusuka po yung kanyang inahing baboy habang kumakain ng feeds. Based po sa aking pag-alaga ng mga inahing baboy mga kaibigan sa aking backyard farm, mayroon talaga pong instances na nagsusuka yung ating mga inahing baboy habang kumakain. Pero para sa akin, hindi po ako nag-apply agad-agad ng gamot o kahit anong mga iturok natin dyan. Kasi po, atin munang alamin kung ano bang dahilan. Yung iba kasi, kung naobserbahan lang na nagsusuka yung kanilang mga inahing baboy, sila po nagtuturok ng mga antibiotic o nagtuturok ng kahit ano-anong mga pangturok sa mga inahing baboy. Pero ang resulta niyan ay hindi nila alam kung ano bang rason, kung anong dahilan, kung bakit po siya nagsusuka. So bago po tayo magbigay ng gamot, bago po tayo magturok ng kahit na anong mga pangturok, mga antibiotic, alamin natin muna kung anong dahilan kung bakit nagsusuka po yung ating mga alagang baboy po mga kaibigan. Para po atin pong maiwasan yung antibiotic resistance. Kaya yung iba nga mga inahing baboy, tinuturukan ng kahit anong antibiotic, pagdating ng panahon na sila po nagkasakit at binigyan ng antibiotic, ay hindi na po gagaling kasi mayroon na pong resistance sa antibiotic. Para atin pong maiwasan yung ganyan, kapag meron po itong makikitang maobserbahan sa ating mga inahing baboy, huwag mo muna natin gamutin. Alamin natin muna kung anong dahilan kung bakit ba siya nagsusuka. Sa akin po mga kaibigan, based po sa aking experience, yung isang inahing baboy po ay nagsusuka ng feeds habang kumakain kasi po siguro Mayroon pong irritant sa kanyang lalamunan, sa kanyang dila, uh, sa kanyang esophagus, sa kanyang stomach, o sa kanya pong digestive system na mayroon pong irritants. Kaya po siya po yung nagsusuka. So yan po yung aking uh, na-encounter dito sa aking backyard farm. Pero kahit na siya po yung nagsusuka po mga kaibigan, kinakain naman po lang yung mga feeds, uminom po sila ng tubig. Ang aking pong ginawa dyan mga kaibigan ay pinainom ko po siya ng maraming tubig. Nang sa ganon, kapag mayroon pong irritant sa kanyang lalamunan, sa kanyang dila, ay ma-flush out po lahat yan. Pwede po niyang malunok lahat o kaya mailabas niya lahat para po maisuka niya. So, kaya, kaya po sumusuka yung ating mga inahing baboy para po mailabas po yung mga irritants nakaka-irritate po sa kanyang lalamunan. Kaya sinusuka po lang yung feeds, kasama na po yung mga irritants niyan. Pero ibang sabihin naman po kapag yung inahing baboy niyo po ay suka ng suka ng suka. Iba na po yan mga kaibigan. Meron na pong dahilan yan. Siguro meron na pong mga bacterial or viral infection na naka-infect po sa yung mga inahing baboy. Pero kapag isang beses lang po nagsuka, ah, dalawang beses lang nagsuka na hindi naman po successive, yan po, irritants po yan. Ang ibig sabihin niya, may po naka-irritate sa kanyang lalamunan. Pero, pero po, kapag sila po suka ng suka ng suka talaga, yan po, mayroon talaga pong problema yung mga inahing baboy nyo. Ang ibigay nyo po dyan ay magbigay po kayo, magpainom po kayo ng dextrose powder para po maging balance po yung kanyang electrolytes. Kasi po kapag suka ng suka yung ating mga inahing baboy, yan po yung dahilan na sila po yung manghihina, yan po yung mga dahilan po na sila po ay mamamatay po mga kaibigan kasi magkaroon ng imbalance yung kanyang electrolytes kasi sila po yung suka ng suka ng suka. So ang dapat yung gawin, painom, painumin niyo po ng dextrose powder na may halong electrolytes po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.